Higpit. Higpit yan dong. Sa kabila. Kabila. Pindot.
Wala si ano? Wala si Calvin. Calvin ba?
Ah, ano?
Okay guys, so good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa staging 2 at binababa namin yung aming boring machine. Ayan, makikita niyo naman yung aming mga kasamahan. Binabaklas na yung kadena dito para maibaba at bubuhatin ng
Boom crane.
mobile crane. Ayan.
Mobile crane.
Ayan yung mga tubo guys. Matataas pa sa amin to. Ayan, lalaki.
Malalaking tubo.
Malalaking tubo yan. Ayan yung aming supervisor.
Ito ang aming supervisor.
Ayan. Supervisor operator. Ayan.
Shout out naman dyan, shout out.
Ito naman, yung aming electrician.
Shout out.
Ayan.
Shout out kay Kuya Ren.
Ayan mga guys. Ganyan kalaki ang aming boom truck dito na ginagamit sa staging 2 para maibaba yan. Ipakita sa inyo. Ito yung trabaho ni Papa Lon, buhay welder. At abang-abangan nyo na lang mga guys yung ating pagbabago ng ating content, yung pagtulong natin sa ating mga kababayan kasi medyo kulang pa sa budget si Papa Lon, kaya hindi tayo makapag-umpisa. Abang-abangan nyo, malapit na rin yan, lalabas na rin yan. Ayan, yung mga tubo dito na malalaki. Mataas pa sa tao. Para magkaroon ng tubig dito, magandang daloy ang tubig dito sa Cavite.
Brother, anong tubo ito? Saan mo ilalagay yung tubo ito? Na malalaki.
Kwanto sa tunnel.
Ito yung tubo nito,
Kaya mga guys, ito na nga yung ang tawag dito, yung pagkabit namin dito sa machine para mga tanggal, bubuhatin. Ayan, inipista na nila. Ayan mga guys, oh, binubuhat ng lifting belt para buhatin yung machine. Ayan. Kasi itong magbubuhat ng mga guys, 50 tonners kasi nasa 22 tons ang machine. Ayan.
Ayan. Umakyat na yung rigger. Ayan mga guys, unti-unti na ngayon siya bubuhatin para mailipat kasi
Okay. Tinitingnan ko yung timbang. Yung pagbalanse niya.
nandito kami sa staging 2 kasi dito namin nilalagay ang aming mga gamit. Ayan. Ayan na, ayan na. Dito tayo para pakita natin sa inyo. Ayan mga guys. Ayan na, binuhat na. Ayan. Yan na inangat mga guys para mailapag mo yan sa baba. Ngayon naabante itong sasakyan to, yung boom truck.
Yan na, ibinaba na mga guys. Yan yung boring machine. Ibinababa na paunti-unti mga guys. Yan. At pagkatapos na mga guys, lilinisan pa yan. Yung boring machine kasi ang daming mga lupa nakadikit. Para kondisyon naman siya. Kasi sa next ko naman, next butas, malinis siya. Ang gaan lang sa 15 ton, no, 50 tons na mobile crane, napakagaan lang bitbitin. Ayan. Yan, nilapag na. Ayun. Yan na siya. Ibaba na. Di ba? Okay guys, putulin na natin to. Maraming salamat muna sa mga manonood. Abang-abangan nyo na lang, ha? Abang-abangan nyo na lang ating pagbabago sa ating content sa ating YouTube channel, yung pagtulong sa ating mga kababayan. Pinapromise ko rin sa inyo, makikita nyo na lang po bigla yan. Kasi kahit sa isang linggo, 3 beses tayo makatulong, masaya na rin tayo dyan kasi hindi pa naman kaya talaga totally ni Papa Lon tumulong na araw-araw. Siyempre, sumasandal pa tayo sa ating mga allowance, kaya kailangan muna natin mag-ipon ng marami para maganda. Ayan. Basta abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content sa pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, kahit yung mga konti-unting mga 3 kilong bigas at mga konting dilata, laking bagay na yun mga guys sa ating mga kababayan na kapos palad din. Ayan.
Para makatulong tayo. Masaya tayo makatulong sa ating kapwa. At sana suportahan nyo. Hindi kayo magsawa. Abangan nyo na ang pagbabago. Okay guys, patuloy ko na lang ito. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa ating mga ina-upload. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!